Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Sana okay kayo sa saan man kayo naroroon ngayon. Andito kami ngayon sa S M, sa Appliance Center. Tumitingin kami ng T V para sa kwarto doon sa bagong bahay. Naghahanap kami ng forty inches na T V. Itong brand na to, maganda rin to kasi may T V kami na nito na doon sa bahay, yung sa may mga aso. Ayan, at saka syempre kailangan namin doon ng gas range kasi papalitan namin yung gas stove doon. Meron doon gas stove pero papalitan namin ng gas range kasi mahilig kami magluto, mahilig kami mag-bake, at saka mahilig magluto si Nels ng chicken. Yun ang gusto niya, yung chicken na nilalagay sa oven. Ang tawag nun ni Rhea ay Saturday chicken. Masarap si Nels magluto ng ano, manok na nilalagay sa oven. Hinahanap ko yung malaking, ah, oven kasi para medyo madami tayong maluluto. At saka yung tray, hindi masikip.
Pero ang ganda niya.
Ayan. Tinitingnan ko yung mga presyo. At saka syempre kailangan namin ng washing machine. Tumitingin din kami ng washing machine. At saka ang pinaka-importante yung aircon dahil mainit dito sa ating lugar.
Ayan, yung mga aircon, oh.
Sa Pilipinas mainit kumpara sa lugar nila. Kaya kailangan talaga namin ng aircon sa bawat kwarto. Pero hindi pa naman tapos yun. Ang lalagyan lang namin na aircon ngayon yung natapos na na kwarto. Saka na yun tatapusin na bahay na yun sa twenty twenty-four. Kasi ngayon, hanap muna tayo ng mga, ah, gagamitin natin doon sa bahay. Ayan, ito yung mga price ng aircon dito. Mayroon sa window type at saka split type. Naka, la, ah, ang aming ilalagay sa kwarto ay yung window type lang. Yung split type doon yun sa sala. Tapos ito si Rhea. Napagtripan itong rep na ito. Ayan.
Refrigerator.
<laughs>
First, we have an ice making tray. Next, I don't know what's this use. Let's go to the freezer.
Up, up.
First door.
What?
Only Daddy Nils can reach the top. Yeah. If you want six ice cream, you can put any there, anything, any there.
Yeah.
Buksan mo para yan.
Yeah. You know the Daniels, we can put a lot of desserts here in the freezer. Yeah, six ice cream there, chocolate there, the tampong, ano, y- what's that? The orange juice we used to drink. Next, the, the, yeah, meat. <laughs> For the ano, yeah, meat and, yeah, meat. Yeah. It's organized. This is where you put the flat loose items down. Next, the vegetables. <laughs> And next, you see there, store large items. Yeah, the tilapia, the galunggong, the fried chicken. We can eat the fried chicken, the Saturday chicken. Yeah, I miss those. Next, yeah, the storage for the vegetables.
Ang dami, no? Pwede ka nang tumago dyan.
Yeah, yeah.
Tago-taguan sa bahay. <laughs> Hide him here.
Dali na.
Ayoko na. Gusto ko talaga, mama. Wag na sabihin yun. Gusto ko talaga ng ano, may, ng double door. <laughs>
<laughs>
It's, ano, it's cheap. Cheaper. Cheaper than the, because you see the price.
Oo nga, ang chill lang nito.
If you pay cash, you pay eighty-seven thousand. But if you choose, choose this one, you have a water dispenser, the refrigerator will make, oh, oh yeah, auto ice. You see there? There's an auto ice.
Ang sulit, ang smooth. Tingnan mo, buksan mo. Smooth.
Oh, it's smooth. You have a lot of things to put there. Yeah, that the door,
The water, here, water.
the water. Oh, yeah, but I prefer this one. Yeah, this one.
Rhea prefer this one.
Yeah. Just forget the price.
<laughs> Okay. Ang heater daw sa hardware.
Tingnan mo naman, mama. Tingnan mo, mama. Nagpicture kami sa, sa ano, sa, tingnan mo. Yung, ito yan ah. Tapos mo.
Oo no, ang linaw no.
Ka, sarap. There's a cheaper one, but I prefer the first double door refrigerator. It's only thirty thousand. You see, there's a touch screen. You open. You can put a lot of things, especially the, the drinks, yeah. The orange juice, the Coke.
<laughs>
There. It's bored. The same in the first door. You should buy the first refrigerator.
Para lang.
Ay, alin ba yung sa amin?
Ayun yung green, ma'am.
At ngayon, nandito naman kami sa mga comforter.
Ah, ayan.
Oh, ayan. Ilan to?
Dalawa na yan, ma'am. Bali magiging apat kasi may dalawa siya. Tapos dalawa, ma'am.
Oo.
Okay.
At ngayon, nandito naman tayo sa mga heater. Ayan, pinapakita sa amin yung mga presyo kasi may discount sila. Nandito kami sa Handyman. Ayan, tinitingnan namin kung alin ang maganda. Ito maganda rin daw ito. Meron siyang five years warranty. Tapos, dito kami. Ayan, pinapaliwanag sa amin kung paano daw ikabit yung, ah, heater. German. Tapos, hindi, video para ano, oo, ayan.
Picture mo buo, pwede, para makita niya. Ay, video, yan. Oh. Yan yung mula sa gripo, papunta sa heater. Tapos paglabas, ito na yung mainit.
Ah, dyan na sa ano, oo.
Yes, aha. In, out. Ito rin, tingnan mo rin ito, ma'am.
Ayan na. Ah, ito yun kasi kasi wala yung ano malaki, oo.
Oo, yan. Ganyan na ganyan magiging layout. Ayan. Wala, walang rain shower. Aha.
Oo, ah.
Mula sa gripo, gripo, yung hose papunta sa heater, sa inlet ng heater, and then, paglabas ng tubig, mainit na po sa shower.
Ay, pali- Ayan.
Hindi na po kailangan ng tubo sa taas. Sa baba lang po dapat. Pang gripo lang na ganito.
Okay.